Mga idol, meron sa atin dinala dito na Honda Beat na Fi. Bali, ang problema niya, hindi siya umaandar. Tapos, bali, ano pala, itong tambutso napuno pala ng tubig kasi nilagyan ng tubig ng anak ng may-ari. Tapos, napa-start naman nila. Nung napa-start, yan, umandar naman. Tapos, biglang tumirik, hindi na siya umandar ulit. Tapos, tinanggal na nila dito. Yan, tinanggal nila yan. Tapos, ito, pag sinisipaan mo to, matigas naman siya, pero yung tigas niya iba eh. Matigas na makunat. Siguro dahil dito rin sa kicker, matigas na rin siya. Check natin. Medyo mahirap lang siya sipaan kasi walang center stand. Bali, ang una natin gagawin dyan, tatanggalin muna natin yung tambutso. Tapos check natin yung spark plug. Tapos check natin yung compression niya. Gagamitan natin ng compression test. Bali, ito na, baklas ko na yung tambutso niya. Bali, yung tambutso niya, ayan. Punong-puno ng tubig. Ang bigat ng tambutso niya. Yan o. Ilalabas niya. Ayan. Ang bigat ng tambutso. Puno siguro to sa loob. Drain natin yan. Tapos, subukan muna natin start kung start siya.
Ayaw pa rin umandar. Check natin yung spark plug. Ayan, basang-basa. Itong spark plug niya, tuyo naman siya. Ayan, tuyo siya. Kaya lang napakalayo na ng gap. Try muna natin palitan ng spark plug. So, bali, ayan, napalitan na natin ang spark plug. Testing na natin. So, ayan na, umandar naman siya. Ayan. Ayan. Ang daming tubig. So, bali ito na, medyo ano na. Medyo uminit na siya, gumanda na yung minor niya. Ayan. Napakatahimik pa ng makina niya. Nasa 60,000 mahigit na yung tinakbo niya. Bali, chat natin yung may-ari kung na ano na ba to, na pa-throttle body cleaning niya na. Tapos kung hindi pa niya na pa-throttle body cleaning yan, siguro lilinisin na rin natin. Tapos itong ano niya, itong sa CVT kasi medyo makunat na itong sipaan. Yan, hindi ka agad bumabalik.
Sasabay na rin pala natin itong magneto. Lilinisin natin yan tapos pipinturahan natin. Kasi medyo delay na yung ano niya pag-start. Ito na yung magneto, medyo ano na siya, medyo madumi na dito sa stator. Ayan, babaklasin natin yan, linisin natin yung CKP. Ito lang tatanggalin dyan, tatlong allen. Tapos dito. Ito medyo ano na. Yan, pipinturahan na lang natin to. Pero itong ibang kalawang yan, tatanggalin pa natin yan. Bali, ito na, naikabit na natin. Testing natin, paandarin.
Mabilis na siyang paandarin. Yan, okay na yan. Tapos ito, susunod natin yan. Itong throttle body. 60,000 kilometers ngayon pa lang malilinisan. Unahin muna natin to.